Hello mga siswang, may ginawa lang pala kami dito ni Papa May sa Zapote Kalinisan. Sinamahan ko lang din siya at maya-maya nga may nakita ko mga siswang bago lang to sa paningin ko, itong MIXUE. May nabasa kasi akong ice cream dito mga siswang. Eh init na init ako dyan, dito lang yan sa tabi ng Mercury Drug sa Kalinisan. Dito po yan sa Zapote. Kaya nga dali-dali na kami pumasok ng Papa at talaga namang nakakatakam. Ang problema nga lang mga siswang, di available yung ice cream nila. Kaya sabi ko talagang sige Papa May, fruity na lang ang akin at syempre maka-milk tea ang Papa May. After nga mag-order ng Papa May, ito nagmamaganda ako dito sa Gedli mga siswang. Habang inaasikaso yung mga orders natin, talagang napansin ko mga siswang na malakas yung aircon nila pero napakainit pa din. Tirik na tirik kasi yung araw mga siswang, tapos nakasentro talaga sa kanila. Ayan kung napapansin nyo, kaya sobrang init pa din. Wala pa to isang buwan mga siswang nga, pero talaga namang napakaganda ng lugar na napili nila. Napaka maaliwalas din. Siguro sobrang lamig dito mga siswang kapag wala na yung mga araw-araw na yan. I mean yung sinag ng araw. <laughs> Nakalimutan ko yung tawag sa order ko pero lemon fruity yan mga siswang at syempre yung kay Papa Mel lagi namang naka-milk tea yan. In fairness mga siswang, napakaraming tao ay hindi nauubusan at talaga namang napakabilis ng serbisyo nila. Natatawa ako kay Papa Mel, inaabot niya sa akin yung milk tea niya kasi malaki daw yung akin at ito nga yung baby na pahawak sa braso ko. I mean sa kamay pala, charis. Tagal niyang nakahawak sa kamay ko mga siswang, late ko nga lang ma-video kaya naialis agad. Napaka-cute ng baby mga siswang pero usog. At ito nga mga siswang, tumagal-tagal muna kami saglit dito ng Papa Mel. Ano daw? Tumagal-tagal saglit. <laughs> After nga niyan mga siswang, lumabas na rin kami ng Papa Mel at alam niyo ba, Diyos ko, ang dami namin nakitang ambulance tsaka bombero kasi marami nga daw sunog ngayon dito kaya mag-iingat kayo mga siswang. God bless you all. Thank you Lord.